Bali naka two kilometers na ako. Ikot pa ako dun. Let's go! Guys, alam nyo ba yung maganda sa pagja-jogging dito sa Taiwan? Hindi ko man nilalahat sa Pilipinas. Ito, Barangay Road. Ang kagandahan nito, tumatakbo ka. Walang masyadong, or hindi, walang aso na kwan sa'yo. Tatahol-tahol, tsaka hahabol. Tsaka kung may mga sasakyan, hindi ka nila bubusi-businahan na ganyan. Sila yung mismo yung magmi-minor at tsaka bibigyan ka ng daan. Siyempre ako, taga Pilipinas ako, nahiya pa rin ako. Gigilid at hihinto pa rin ako. Tulad niya, may dadaan. Hihinto pa rin ako. Yung iba kasi na Taiwanese dito, na nagja-jogging, tuloy-tuloy lang sila. Ako, nahiya naman ako. Pero yung mga Taiwanese dito, magalang sila. Hindi ka, hindi ka nila busi-businahan ako. Tsaka ang maganda, walang aso talaga. So ganda, tuloy-tuloy yung takbo mo. Sa National Highway ako. Pero feel safe ka pa rin magja-jogging dyan sa gilid ng highway na yan. Mga bikers, mga ganyan, hindi nila ma ganyan, nire-respeto nila. Jogging, nagja-jogging, mga ganyan. Bali, two point seven one na ako.
Sa four kilometers and twenty minutes sa forty-five minutes na pagkawang ko. Guys, ganito pala yung gasolinahan dito. Ganito yung presyo ng gasolina nila dito. Yeah, sana all. Murang-mura lang. Yan yung company namin. Sarap mag-jogging. Ah, <laughs> inabot na ako ng gabi. Ay, ng kapit dilim. Linggo kasi ngayon, wala masyadong sasakyan. Kasi naka four point seven seven na ako. Tapos na, nandito na ako sa malapit sa bahay. Bali five fifty-one kilometers lahat. Sulit.